Mula sa Cavite State University, Bacoor Campus, kami ang Group seven. Sa pamamagitan ng dokumentaryong ito, layunin naming bigyang liwanag ang mahahalagang usapin ng pandaigdigang mamamayan at pagbabago ng klima sa pamamagitan ng mga tinig at kwento na bumubuo sa ating sama-samang mundo. Simulan natin ang paglalakbay na ito sa mga tinig mula sa lungsod, mga taong araw-araw na hinaharap ang epekto ng pagbabago ng klima habang patuloy na nagsusumikap para sa kanilang kabuhayan.
So, kumusta naman po yung araw niyo ngayon, sir?
Ang nung sa araw, okey din po kasi maayos naman yung hanapbuhay namin kahit medyo mainit, pero okey lang, sapat naman yung nakukuha. Pero mainit nga lang talaga.
Mag ma hmm, mga magkano po yung na nako-collect niyo sa isang araw?
Um, di naman po ano, pare-parehas. Minsan din kumikita ng labas boundary kasi ang boundary namin is two fifty. Labas malinis na lahat, ang take home namin minsan mga five hundred, seven hundred. Pag siniswerte-swerte, isang libo, ganun. Ang daily income ng isang tricycle driver.
So, mga magkano po siya 'pag, ah, tinotal natin ng isang month po siya?
Ma- monthly?
Opo.
Kasi ang monthly namin is ano, twenty-six days. Kasi mayroong coding apat. O, i-times mo na lang sa seven hundred. twenty-six times seven. O, ganun lang.
Mga, ah, tuwing anong oras po kayo nag-aano, hindi hindi po ba kayo naiinitan 'pag ganitong tirik yung araw po?
Mainit po, mainit. Ang pakiramdam mainit. Pero sa amin kasi mga ano, sanay na kami sa init, kaya baliwala na sa amin. Pero mainit pa rin sa pakiramdam.
So, sa tingin niyo po ba ano, pa normal normal pa ba 'to yung ganitong init?
Para sa amin hindi na kasi dati 'di ba, yung init na medyo mahangin-hangin, maano, pero ngayon tagos talaga hanggang buto ang init ng araw natin ngayon eh.
Sa bumababa po ba yung kita niyo 'pag kunwari ganito katirik yung araw or or kaya 'pag malakas po yung ulan ganyan, bumababa po ba yung ano?
Opo, opo. Kasi 'di ba karamihan din kasi sa mga tao ngayon kapag sobrang init or or maulan, yung iba din na lumalabas or either na may sasakyan sila, nagagamit na lang sila ng four wheels nila, hindi na sila magko-commute.
Sa bawat biyahe, hindi lamang hanap buhay ang dala ng mga driver, kundi kwento ng pakikibaka sa gitna ng hamon ng kalikasan.
Ang kanilang lakas at tiyaga ay nagsisilbing patunay ng kanilang mahalagang papel sa pag-uugnay ng mga komunidad sa kabila ng matinding init at maalinsangang daan. Subalit hindi lamang mga driver ang nakakaranas ng mga bigat ng mga pagbabagong dulot ng klima. Ang susunod nating makikilala ay mga tindero at tindera, mga haligi ng lokal na ekonomiya na araw-araw humaharap sa pabago-bagong hamon ng kalikasan at kabuhayan.
Ah.
Okay naman po kayo, sir?
Okay naman.
Um, pag po ba um, nag-iiba yung klima, kunyari po ay umuaraw or umuulan, um, mayroon po bang epekto yun sa kinikita nyo?
Wala naman.
So, yung kinikita nyo po is sakto lang po.
Sakto lang.
Meron po kayong pamilya, sir?
Wala.
Sa kabila ng mga hamon, hindi lahat ng tindero at tindera ay nakararanas ng bigat ng pagbabago ng klima. Mayroon ding mga pinalad na tila hindi direktang naaapektuhan, mga nagtitinda ng mga produkto na hindi gaanong naaapektuhan ng pabago-bagong panahon. Subalit ang kanilang kwento ay patunay din na ang epekto ng klima ay hindi pare-pareho, ngunit unti-unti itong mararamdaman ng lahat kung walang pagkilos.
Ah, kuya, gaano na kayo katagal nagbebenta po ng Ah, four years na po.
Mga three, ano, four years, ganun. Oo.
Sa four years na kuya, sapat po ba yung kita nyo sa isang araw sa pang araw-araw niyo?
Oo naman.
Ah, sapat naman.
Oo. Sapat naman sa akin.
Ah, kuya, gaano kahirap para sa inyo ang magbenta ng buko pag ganito katirik ang araw?
Ah, mahirap talaga. Natural, walang pinag-aralan. Kailangan maghirap ka. <laughs>
Parehas lang kuya, pag naulan po ba?
Ay, pag naulan, mahina. Mahina pag naulan, hindi ako nagtitinda pag umuulan.
Mahina po. Ah, okay kuya.
Oo.
Pag, kuya, para sa inyo, ganito kainit, na ah, may, ah, para sa inyo po ba, sobrang hirap po ba? Like, normal pa rin po ba yung nararamdaman na init natin?
Tama lang, tama lang. Tama lang.
Tama lang. Pero pag kuya, di ba napansin natin, panay ang ulan, para sa inyo, normal po ba yon na panay ulan tayo?
Normal lang. Oo. Ay, hindi. Hindi, hindi normal. Kasi hindi ako nagtitinda pag hindi umuulan.
Ah, hindi mo normal.
Ay, pag umuulan, hindi ako nagtitinda. Sayang lang palamig ko, bibili ko yelo, baso. Hindi ako nagtitinda, no? Tulog na ako sa bahay.
Kuya, sa tingin niyo po bilang isang miyembro ng ah, isang komunidad, ano po yung naiisip niyo na parang solusyon sa mga issue pong ganito? Yung kunyari po dito, madalas po nagbabaha, di ba po? Ano po yung tingin niyo naiisip niyo na kailangan gawin?
Ay, wala naman ano, bumaba dito pero bigla naman bumababa yung tubig. Hindi naman matagal yung tubig dito pag, pag bumaba.
Madali naman lumipas.
Paano yan, kuya? Pag nagbabaha, tuloy pa rin po kayo sa pagbebenta dito?
Papahinga ako dito. Pag meron pagtuloy ulan, umalis ako.
Nalipat po kayo sa ibang lugar.
Hindi na.
Ah, stop na po yun.
Uwi. Uwi na ako.
Ah,
Sa init ng panahon, ang buko juice ang isa sa mga pangunahing hinahanap ng marami. Isang inuming nagbibigay ng lamig at sigla. Ngunit sa likod ng bawat baso ng buko juice, may kwento ng pagtitiis at pagsisikap. Ang mga nagtitinda nito ay hindi lamang umaasa sa tamis ng kanilang produkto, kundi pati sa awa ng kalikasan upang magpatuloy ang kanilang hanap buhay. Habang ang buko juice ay nagbibigay ng ginhawa sa init ng panahon, ang mga nagtitinda ng prutas naman ang nagdadala ng kulay at kalusugan sa ating mga hapag. Ngunit sa bawat piling prutas na kanilang inaalok, may kasamang kwento ng pagsubok, mga kwentong nakaangkla sa pagbabago ng klima at sa hamon ng mas mataas na gastos sa ani at supply.
Nay, kamusta po kayo?
Ay, hindi mabuti.
Bakit po hindi mabuti, Nay?
Siyempre, kailangan magtrabaho para kami magpakain, gano'n.
Kitain po, no? Nay, tanong ko lang po, pagka po ba mainit dito sa pwesto nyo, eh, malaki rin po yung kita niyo?
Kasi mainit, di walang tao, walang kita.
Eh, paano naman po, Nay, pagka umuulan?
Mas lalo.
Mas lalo po pala.
Ay, nag-ano lang naman ng mainit pag twelve. Medyo, ano, hanggang two, walang gano'n na. Pero three, hanggang gabi, okay na.
Eh, Nay, di ba pagka bumabaha dito, eh, nakapwesto na po kayo, ano po yung nangyayari sa inyo?
Tataas yung paa kasi may mga ipis sa daga. Nababasa.
Hindi naman po na sisira yung mga prutas ninyo na yung mga...
Depende, pag malakas yung tubig, talagang nababasa.
And then, bilang isang individual po na, na lungsod natin, ganon, sa tingin niyo po, paano po kaya masusolusyonan yung mga problema po natin dito po, pagka po bumabaha, pagka po mainit?
Baha. Mainit, wala na tayong magagawa doon, magpayong na lang. Pagka bumabaha, syempre yung mga kanal, yun talaga.
Pero Nay, wala naman pong instances na may nagpapaalis dito. Bayad po ba ito?
Hindi, vendors lang kami rito. May mga nagpapaalis, alis. Pinalis, alis.
Nangyari na ata.
Lagi, talagang gano'n. Katulad pag every Sunday, wala kami tinda kasi bawal daw. Then, minsan Monday to Friday, may mga time na may dadaan daw gano'n, kailangan namin umalis kasi makikita bawal may vendor.
Eh, Nay, sa pang-araw-araw niyo po na, ay sa araw-araw po na nagbebenta kayo dito, sapat po ba yung kinikita niyo sa pang-araw-araw?
Hindi. Dalawang kolehiyo ko eh. Dalawang high school. Tapos, yun nga, na ganito lang kami.
Tapos, nahihirapan pa po kayo gawa ng pabago-bago po.
Na ano,
Sa bawat bungkos ng prutas, nakikita ang kwento ng pagtatyaga ng mga nagtitinda. Sila ang nagdadala ng ani mula sa taniman patungo sa ating hapag, kahit sa gitna ng mga hamon ng panahon. Sa harap ng pagbabago ng klima, ang mga magigiting na riders ay hindi lamang tagapagdala ng tao at produkto. Sila rin ang saksi sa mga pagbabagong dulot nito. Sa mga kalsadang natutuyo sa init at lumulubog sa ulan, patuloy nilang tinatawid ang hamon ng panahon upang mapanatili ang koneksyon sa mga komunidad.
Magandang araw po. Ah, tanong ko lang po kung kamusta po kayo ngayon?
Ah, good morning din. Ah, okay lang naman din. Ah, medyo mainit at medyo maganda rin ang panahon.
Ah, kamusta po yung biyahe niyo araw-araw pag po sobrang init po ng panahon?
Pag sobrang init, pabor sa aming mga nag, mga rider dahil ah, maraming makakasakay kasi hindi nga maulan. Pero syempre, ano lang naman din, ah, hindi siya consistent yung flow nung pasok ng pasahero. Dahil minsan ka talaga merong araw na talagang walang pasahero at meron din talagang meron din at sunod-sunod din ang pasok ng pasahero.
Paano naman po yung sa mga ah, panahon, kunyari po nung nakaraan, yung tuloy-tuloy po yung bagyo, paano po yung biyahe niyo nun araw-araw?
Ah, sa situation ko, medyo mahina dahil nga maulan. Pero malak maraming pasahero dala ng maulan at wala nga makasakay. So magpo-provide lang ng raincoat, ganyan. And pero sa akin kasi hindi kasi ako pwede makapag ano, dala nga ng aking motor nga. So yun. <laughs>
So, pag po ba yung panahon ay ah, normal po compared sa maulan at maaraw, may napapansin po ba kayong difference sa mga cus- nagiging customer niyo po?
Yes, mas malakas talaga pag maganda ang panahon. Mas convenient and mas pabor sa amin pag traffic. Kasi syempre yung mga customer, gusto kaagad makabiyahe kaagad and tinitake namin yung advantage na yon. So from there forth, uh, sa amin sila sumasakay.
So, yung kinikita niyo po araw-araw, sapat na po ba yun para po matugunan yung ah, mga pangangailangan niyo?
Para sa akin, ah, ano lang, break even lang. Parang pantama lang pang araw-araw, ganun. Pero kung sasabihin mo na ano, na para pang tugon sa aking ano, hindi.
Ah, Christmas po ba at New Year, bimahe po kayo?
Yes, may biyahe. Malakas yun kasi holiday. Marami nangangailangan ng service dala ng walang nagmasyadong pumapasada na jeep and bus. So, pabor sa aming mga riders dala ng kailangan nila makasakay kagad. So, yun, take advantage namin yan.
Sa gitna ng tumataas na gusali at abalang mga kalsada, makikita ang mga construction worker, ang mga kamay sa likod ng ating mga modernong estruktura. Ngunit sa ilalim ng araw na mas mainit at ulan na mas madalas, sila rin ay nahaharap sa mga hamon ng pagbabago ng klima. Ang bawat martilyo at halo ng semento ay kwento ng hirap at sakripisyo.
Okay lang, siyempre ba- bagong balik sa trabaho.
Ano po 'tong inaayos niyo po ngayon?
Ay, ito po sa sidewalk sa karsada po.
May pamilya po ba kayo?
Meron.
Or ilan kayo dun sa may bahay niyo po or gano'n?
Ah, ano, ah, anak ko, dal- dalawa. De, dalawa kami pamilya sa isang bahay.
Ah, bale marami rin po pala kayo 'no, dalawa rin po.
Hmm.
Eh, yung kinikita niyo po ba dito is sapat lang po ba para mabuhay yung pang araw-araw niyo pong ano?
Tama-tama lang, si pambili ng bigas tapos, eh, siyempre, nangupahan ako.
Tama lang.
Ayun, sapat naman.
Sapat naman po.
Hmm.
Pero pagdating naman po sa ano, alam naman po natin na yung mga araw na sobrang init po talaga ng panahon.
Adi, pahinga konti. Hmm.
Oo, nakakaapekto naman po ba yun dito sa may pagtatrabaho niyo po?
Siyempre, oo naman. Oo, siyempre, eh, sobrang kuwan ng init.
Hmm.
Yes.
Opo.
Eh, eh, pahinga muna saglit lang.
Lalo na po 'no, tirik 'pag tirik na tirik po.
Mm. Tirik.
<chuckles> Pagdating naman po sa ano po, sa tag-ulan naman po, gano'n din po ba, nakakaapekto rin po?
<laughs> Oo, ganun din. Siyempre. Eh, pahinga din siyempre. Bawal mo mabasa sa eh, sa ulan. Di galing ka sa init.
Opo.
Yun lang.
Po.
Sa kabila ng hirap at panganib, sila ang pundasyon ng ating mga estruktura. Ngunit sa harap ng pabago-bagong klima, higit na nararamdaman ang bigat ng kanilang sakripisyo. Sa hindi kalayuan, napansin namin ang isang simpleng mamamayan na abala sa pagpapakain ng mga pusa sa kalye.
Kamusta po kayo pagka po nagpaba nag-iiba-iba po yung climate change, yung panahon po pagka po masyadong maulan, masyadong matirik po yung araw, gano'n po?
Ah, okey lang ako.
Opo. Okey lang po kayo. Malap taga dito lang po ba kayo, Nay?
Oo. Oo.
Oo.
Gloria.
Ay, Gloria po, bale naglalakad lang po kayo pagka ano?
Oo, nagpapakain
Opo. Bakit po kayo nagpapakain po ng pusa?
Siyempre, kawawa naman ang pusa. Eh, yung iba pet lover, yung iba hindi.
Opo. Opo.
Gano'n 'yun, wala naman naawang magbigay magpakain diyan, eh.
Marami rin po ba kayong alagang pusa po sa bahay?
Oo, marami sa
Ah. Nay, pagka po umuulan or umaaraw po, tinutuloy niyo pa rin po yung pagpapakain po ng mga pusa?
Oo, kasi wala namang, ah, magpapakain diyan, eh, uma wala namang maawang magbigay.
Opo. Opo.
Oh, dito ka kasi!
Gaano po kadalas ninyong ginagawa yan, Nay, nagpapakain po?
Di tumatawid ka naman masagasaan ka. Un eto malakas ano, dalawang beses sa isang araw, umaga tsaka hapon.
Dalawang beses. Araw-araw po yan, Nanay?
Oo, araw-araw 'yan.
Araw-araw po. Saan, paano po yung pinapakain niyo po, Nay? Saan niyo po kinukuha yun?
Katulong ako, eh.
Ah, bale.
Budget ko, pagkain ko, bayad sa kuryente, sa bahay.
Opo.
Sa kabila ng kakulangan sa kita, dala ng kanyang malasakit ang pagkain na maaaring wala nang magbibigay. Isang tahimik na paalala na ang kabutihan ay walang hinihinging kapalit, kahit sa gitna ng sariling hamon sa buhay.
Sa gitna ng abalang kalsada at modernong kabihasnan, may mga hindi nakikita, mga taong naninirahan sa tahanang yari sa pinagtagpi-tagping basura. Sa kabila ng kawalan, sila ay patuloy na lumalaban sa hamon ng buhay at epekto ng pabago-bagong klima. Isang kwento ng pagtitiis at pag-asa na sumasalamin sa katatagan ng bawat Pilipino.
Ah, busy po ba kayo ngayon, Nay?
Oo, oh, busy ako.
Okay lang po. Ayun. Ah, itatanong ko lang po sana, Nay, kung kamusta po kayo pagka po masyado pong mainit dito sa lugar ninyo.
Kasi ano, parang napapaso ka o something nauuhaw ka.
Opo, nau nauuhaw po kayo.
Mm.
Paano naman po, Nay, pagka po yung malakas po yung ulan, ganun po?
Ay, hindi ako lumalabas.
Opo. Pero yung kung saan, saan po ba kayo nagsistay ngayon, Nanay?
Diyan ba diyan, oo, diyan sa maliit na house.
Opo. Pagka po masyado po bang ma, yan po, maaraw, main, ah, ma- umuulan, papaano po kayo nun, Nay?
Ah, diyan po sa bahay ko po.
Hindi, hindi naman po kayo binabaha, Nay.
Hindi naman, hindi naman.
Pag po, ba ganun na kunyari lang po eh, na, nabaha po kayo, kamusta po kayo nun?
Ah, okey naman. Oo, yun lang.
Opo.
Hindi na masasabi ko.
Opo. Paano po pag mainit, Nay? Pa- Opo, pag po,
Mainit? Ah, sa e S M mo kasi 'di ba yung S M merong aircon?
opo, ah, nag-S M po kayo nun pag ganun, Nay.
Oo, oo, oo.
Yung tinitirhan niyo po ngayon, Nay, ano po yan, um,
Kasi ano yung eh, kuwento ko po sa may-ari ng gabi kasi yung mga bata, binato siya ng bata, binato ako.
binato, opo,
Eh, wala naman akong kasalanan sa kanila mga bata, binato ako. Mabuti, matibay ang cover.
opo,
Sa akala ko mamamatay na ako, eh, kasi nauna yung trabaho ko, eh.
opo. Yung ko, yung pinang-cover po ninyo, nanay, ano po yun, bigay po ba yan o kayo po yung,
Ah, ano ko assignment na ano ko ng mga kabakasura ko.
opo, ah, nakolekta niyo lang po pagka po nag, ah, ano po kayo ng basura.
Oo, oo. Oo.
Yung pwesto niyo po, napansin po kasi namin, nasa, malapit, nasa likod po kayo ng barangay hall. Eh, ano po yan, pinapayagan po ba kayo?
Okey. Oo, pinayagan.
Opo. Ah, wala, wala naman pong kailangan pong permit, ganyan.
Tuto ah, tutol wala.
Opo. Nay, bilang isang individual na lang po ng, ano, ng Barangay Pilar na lang po, no?
Oo.
Ah, ano po yung tingin nyo na ah, makakasolve po nung issue nyo katulad po nung ganyan? May naiisip po ba kayong paraan na pwedeng maitulong ng...
Kasi ibig ibig ko bakit ako ang binabato, eh, wala naman akong kasalanan.
Opo.
Sabi ko, "Lord, bakit ako lagi ang binabato? Wala naman akong kasalanan.
Opo.
Sana naman bigyan niyo ako ng ah, bagay kung bakit niyo binabato."
Nay, may kasama po ba kayo ngayon sa bahay po ninyo?
Wala po.
Wala po, kayo lang po mag-isa. Nasaan po yung pamilya niyo, Nay?
Ah, di ba paliparan? Yung mga pinsan ko dun.
Opo.
Kaso ano siya, eh, ah, ang dami kasi akong pamilya na yung mga an ano, eight yun. Hindi kasi kasya kami dun kaya dito nila ko yung sina ano, sina Tay, ayun.
Opo.
Yun ang kasama.
Eh di, Nay, kung kayo lang po mag-isa dito, paano po kayo sa araw-araw? Saan po kayo kumukuha ng pagkain po?
Ah, nagkakalakal nakala nagkakalakal. Ah.
Nagkakalakal po kayo, Nay.
Ang tahanan ay hindi lamang isang estruktura, kundi isang simbolo ng seguridad at dignidad. Sa kabila ng kawalan ng tirahan, makikita ang pag-asa at katatagan ng mga tulad nila. Sa harap ng hamon ng klima at kahirapan, ang bawat maliit na aksyon ng malasakit ay hakbang patungo sa mas maayos na kinabukasan para sa lahat. Sa bawat sulok ng ating komunidad, may mga lider na tumatayo sa gitna ng hamon, mga barangay opisyal na nagsusumikap tugunan ang epekto ng pagbabago ng klima. Sa kanilang mga salita, makikita ang kanilang pananaw, pagsisikap, at ang hamon ng pagiging tagapagtaguyod ng kalikasan at kapakanan ng mamamayan.
So, Kagawad, tingin niyo po ba normal po ba normal pa po ba yung nararanasan natin na klima po ngayon? Yung weather ngayon na sobrang tirik ng araw tapos madalas po yung nararanasan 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 po ng ulan.
Oo. Hmm, tingin ko hindi na. Kasi yung mga ulan ngayon, di ba? Magugulat ka, ang bilis lang, pero napakalakas. Baha kaagad.
So, may mga, ah, platform po ba kayo gagamitin ng ating mga Philippine government para po masolusyonan yung ganitong problema?
Pag sa barangay, yung mga creek natin, yan ang inaayos natin ng gusto. Tsaka yung mga drainage. Ngayon kasi may clearing, clearing operation lagi dyan sa creek every day.
So, may, ah, ways po ba kayo na dapat ay may mga ways po ba kayo na gustong i-share sa mga ating mga sa ating mga mamamayan kung kunwari, ah, pag kunwari pag, ah, kung paano mape-prevent mape-prevent yung ganitong issue po na naranasan natin ngayon?
Kasi ang problema sa atin dito, yung tao, di ba? Yung mga basura, mm, wala tayong ano, sariling disiplina. Pinakapaborito natin tapunan, mga basura, kaya nagbabara, kaya kahit, kaya kahit anong linis natin, laging gano'n na lang ang problema natin.
So, ah, sinasabi niyo po na kailangan mas ah, maging respetado po yung ating
Oo, education din para sa tao.
So, wala naman po ba kayong naranasan dito na pagbaha po or maayos naman po ba?
Dati ang Pilar, Barangay Pilar, hindi binabaha. Pero ngayon, nararamdaman na kahit papaano. Na nararamdaman na. Dati kasi ang baha, banda sa Pote lang.
Tas umabot po.
Dito meron na rin. Kahit paano.
Sa bawat hakbang na tinahak natin sa dokumentaryong ito, isang malinaw na larawan ang sumik. Ang pagbabago ng klima ay hindi lamang isang isyung pangkalikasan, kundi isang hamon na humuhubog sa ating mga buhay, sa ating mga pamilya, kabuhayan at komunidad. Mula sa mga street sweeper na nahihirapan sa lumalalang baha, sa mga jeepney drivers na dumadaan sa matinding init, hanggang sa mga vendor na nakikipaglaban sa pabago-bagong presyo ng kanilang mga paninda, ang epekto ng klima ay ramdam ng bawat isa. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok na ito, hindi nawawala ang katatagan ng ating mga mamamayan. Sa mga kwento ng mga simpleng tao, nakita natin ang tunay na diwa ng pagiging global citizen, ang pagkakaisa, malasakit, at ang hindi matitinag na pagnanais na magpatuloy sa kabila ng lahat ng pagsubok. Habang ang iba ay nag-aalala tungkol sa kaligtasan ng kanilang pamilya sa harap ng matinding panahon, may mga nagtataguyod ng mga solusyon, gaya ng mga barangay opisyal na nagsasagawa ng mga proyekto sa kalikasan, mga volunteer na nagtatanim ng puno, at mga individual na tumutulong sa kapwa kahit pa sila mismo'y nakakaranas ng hirap. Ang mga simpleng gawa ng malasakit, tulad ng pagpapakain sa mga ligaw na pusa, ay nagsisilbing paalala na kahit sa pinakamadilim na panahon, may liwanag na lumilitaw mula sa mga puso ng mga tao. Ngunit ang ating paglalakbay ay hindi nagtatapos dito. Ang mga solusyong nakita natin mula sa mga lokal na inisyatibo, sa mga simpleng aksyon tulad ng pagtatanim ng puno at ang pagpapalaganap ng kamalayan sa mga epekto ng klima, ay mga hakbang na kayang magsimula sa bawat isa sa atin. Hindi kailangang maghintay ng malalaking hakbang mula sa mga leader dahil ang bawat tao sa kanilang maliit na bahagi ay may kakayahang magdulot ng malaking pagbabago. Sa ating mga rekomendasyon, nais nating iparating na ang bawat komunidad ay may mahalagang papel sa pagtugon sa mga hamon ng pagbabago ng klima.
Magsimula tayo sa ating mga tahanan, magtulungan sa pagtatanim ng mga puno, tamang pagtatapon ng basura, at pagbibigay ng edukasyon sa mga kabataan ukol sa pangangalaga ng kalikasan. Magtulungan tayo upang mapalakas ang mga lokal na inisyatibo at magkaisa sa pagtutok sa mga solusyon na makikinabang ang lahat, hindi lamang ang ating komunidad, kundi ang buong mundo. Ang pagiging global citizen ay hindi isang papel na pipirmahan o isang titulo na ipagmamalaki. Ito ay isang responsibilidad, isang tungkulin na hindi lamang nagmumula sa mga malalaking organisasyon o gobyerno, kundi sa bawat isa sa atin. Ang bawat hakbang, bawat pagkilos, bawat malasakit ay may kahulugan at epekto. Sa mga simpleng gawa ng kabutihan, sa pagtulong sa kapwa at sa pagiging responsable sa ating kalikasan, tayo ay nagiging bahagi ng isang mas malaking misyon, ang misyon na magsanib puwersa upang tugunan ang pinakamalaking hamon na kinahaharap natin ngayon, ang pagbabago ng klima. Ang pagbabago ay hindi isang malayong pangarap. Nasa ating mga kamay ang kapangyarihan upang magdala ng pagbabago at sa ating pagkakaisa, sa bawat hakbang na ating tatahakin, magtatagumpay tayo sa hamon ng pagbabago ng klima. Tayo ang pag-asa ng ating mundo. Tayo ang maghuhubog ng isang mas matatag na kinabukasan para sa ating mga anak at sa mga susunod pang henerasyon.